Tinatayang aabot ng walong milyon at apat na raang libong piso na halaga ng umano'y puslit na sigarilyo ang nasamsam ng mga tauhan ng Second Zamboanga City Mobile Force Seaborne Company, katuwang ang Bureau of Customs Intelligence and Investigation Service at Enforcement and Security Service mula sa isang motorized bangka sa karagatang sakop ng Barangay Maasin, lungsod ng Zamboanga, habang nagsasagawa umano ang mga ito ng regular na seaborne patrol at pinaiigting na border control. Batay sa ulat, ang nasabing bangka na may markang Lautan Mas three ay galing umano sa Jolo, Sulu na may kargang dalawang daan at apat na pung malalaking karton ng iba't ibang brand ng sigarilyo. Ngunit nang sitahin ng mga otoridad ang mga tripulante nito tungkol sa legalidad ng transportasyon ng nasabing mga kargamento, nabigo umano ang mga ito na makapagbigay ng kaukulang dokumento dahilan upang tuluyan na itong kinumpiska. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya ng Second Zamboanga City Mobile Force Seaborne Company ang higit walong milyong halaga ng nakumpiskang puslit na sigarilyo maging ang mga tripulante ng bangka. Kasama nyo sa R M N Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak R M N.